Oh, na lang, magginagawa pa yun ulit.
Oh. Oh, galing. <laughs>
Kaya ba't talent ng Pogi ah?
Oh. <laughs>
Mahanap mo yan. Pag sumikat, hahanapin mo yan.
Oo. Oo, hanapin na.
Wala na.
Ano pangalan mo?
Michael.
Ha? Michael pangalan mo? Oh, ang galing.
Saan ka nakatira?
<laughs> Dito ka lang, ikot-ikot ka lang.
Ha? Saan ka nakatira?
Calamba.
Saan?
Sa Calamba.
Oh.
Kakalaw.
Wala pa.
Wala pa?
Saan, saan? Taga saan nga?
Calamba.
Saan yun?
May kasama pang itlog.
Oo.
Dito, hindi ka magugutom.
Oh. Kuha ka, kuha ka dito.
Baka mo ba?
Dito, hindi ka mawawala, hindi ka rin magkakaroon.
Oh. <laughs> Yan, lagyan mo itlog.
Pare, wag. Kukuha ko ito sa sa. Malinis ang kamay ko ah.
Oh, pag gusto nyo kumain ng lugaw, punta lang kayo dito ha, paradaan.
Wala may itlog, may itlog eh. Tama-tama, may itlog na ano.
Galing ka pa Calamba niyan, Toy? Galing ka pa Calamba? Oo. Sabit ka lang sa jeep. Oo, ingat ikaw.